Hooded panel natin, ha? Paano lang po yan, papifinish paint ko na, final paint na po. Ito. Okay na, para ma-install natin yung mga pin lights. Finish food natin mga boss dito. Tapos tatasin natin yan. Yung O S, yung P V C na four yan. Bubutas lang natin yung five volt. Okay mga boss. Uh, pinalalagay ko na para ma malagay na rin natin yung mga security grills. Kailangan mauna muna yung ano, yung mga screen. Materialis natin. Nag-order po tayo para dito. So flooring natin yan. Caniguan Project mga boss. Ayan, nandito po tayo para mag-update sa project po natin dito. Malapit na po. Pero finishing pa rin yung ginagawa natin. Yung mga ilaw natin, ito. Dinala ko na mga boss. Para po maka-prepare na. Tsaka kung may oras pa tayo, pwede na tayong mag, ano, maglagay ng mga ilaw dito sa mga kwarto. Kaya dinala ko ng mga iba. Yung iba po nasa ano pa, nasa bodega pa mga boss. Napakukuha na natin sa mga tropa natin mga boss. Yan, good morning po. Caniguan Project update dito. Ah, kunin mo na yung mga ilaw natin doon. Good morning, Melvin.
Boss, good morning po.
Mga ilaw, lagyan mo na sa loob. Ayan ah. Yung ating ano, hagdan dito, yung step, okay na. Ano lang po yan, tatest na lang po yan. Tapos yung dito, yung rampa. Okay na rin. Tapos ito, pinalilinis ko na yung ano, yung dumi rito para ma-prepare na sa flooring. Tsaka to, linis-linis na po. T V console. Ayan, nalagay na po yung hooded panel natin, ha. Paano lang po yan, papifinish paint ko na, final paint na po. Ito. Okay na, para ma-install natin yung mga pin lights dito. Ayan, ha. Maluwang na po, gumaganda na. Tapos si Master,
Morning mga boss.
Hanging cabinet pa rin ang ginagawa niya. Master George, sa kalam. Oh, para may laban tayo ah. Ano, tennis? Ah, bye.
Basketball.
Para may laban na tennis to, o ano? <laughs> Badminton. Ah.
Basketball sa banyo.
Ano laban nito? Ano laban mamaya?
Jackstone.
Ah, Zumba pa rin, oh. Ayun, oh. Ano pa ang pangalan ng kanyang shoes, ano?
Jackstone. Ah.
Denver
Denver Hayes.
Denver Ace, mga boss. Ang sapatos ni Master George. Tapos naka nakabit pa siya ng ano. <laughs> Ano yung belt? <laughs> uh,
Magsusumbarat mamaya.
ah, Zumba raw. Sabi ni Jao.
Jackstone.
Ay, ni ano, ni <laughs> pinsan, pinsan ni Jao.
Oh my God!
<laughs>
Papagarat.
Ayan, oh. May backlash na po yung ating ano, kitchen. Ito.
Sana, may salese yun.
White na may aspen gray din.
Nagbagay yun.
Tapos na yung mga takip. Ano na po yan? Ah, uh, pwede na ano yan. Uh, primer. Mamaya tatanggalin po natin yan. Ipa-primer na lang yan. Para may marami tayong maga, magagawa. Tapos to meron din floated panel po yan. Eto mga boss, final paint na po yan. Yan, pinatutuyo lang po natin para malagay yung mga handle. Tapos yung mga gamit dito pwede na yung ilabas sa master or C R, master room, yung C R. Para malinis na po, tsaka maritax yung mga grout. Mga grills, pwede na pong ilagay yan, install. Palilinis na lang po natin yan.
To be in this right now.
Ito, dito muna pong gagawin natin bodega. Pero uh, finish na po yan. Okay na, handle na lang po yung kulang. Tsaka yung mga switch, ilaw, outlet, tsaka to.
Damagans!
Mga grills na lang po ang inihintay lang po natin yung mga ano, yung mga ibang screen. Yung screen niya po, kailangan mauna muna yung screen bago tayo mag mag-install ng mga security grills. Ayan, okay na, naka final paint na po yan. Pwede na i-install yan. Inihintay lang po natin yung ano, yung mga screen.
Magagawa na naman, ganyan.
Ayan, ayan na. Ay! Ito, yung ating ano, mga liston.
Tapos ito, masilya ni Bay. Ah, ano? Ay! Andito pala si ano, si Fernando. Fernando, ano, ano kasi apelyido mo?
Amor Solo.
Lumang.
Yumang. Ay, Foxy daw, Foxy.
Foxy.
Nangiram ng Foxy, hindi. Hindi, lumayan, lumayan, lumayan.
Hindi Foxy yan, hindi Foxy yan. Idol, idol.
Yan mga boss, may, may dalang itak si Fernando. Akala ko nagipag-away ah. Ay, Foxy daw, Foxy.
Foxy, mga idol, yan, yan.
Oh, gawa niya pa, ikay. Gawa niya pa. Yung itak niya.
Tika yung mabagot yung.
Kala ko nakikipag-away. Tinataga mo na kami, Fernando ah. Ano ang nangyari sa itak mo?
Oh. Pabagot siya.
Ah, nababagot daw.
Nababagot.
Bubulot ako, nabubulot.
<laughs> Ha? Ano?
Magkito, magkito.
Pabagot siya.
Magbubugnot daw, bubugnot.
Ayan. Gawa mo pa. Eh.
Ito.
Hintayin mo, gagawa ka na yan, ano, yung, yung hinahanap mo.
Pamangkin mo, pamangkin.
Ito, si Bombay. Oh, mano ka man sa, sa, sa ninong mo.
Shout out, Nino.
<laughs>
Ano, anong pili dito?
Ha?
Anong pili dito?
Ano? Ano pinod mo? Yumang? Ay.
Iwan ko.
<laughs> Aba, Master, ah, Bombay Yumang. Ang, ang inaanak ni Fernando Yumang.
Dito ko, Uncle.
Ayan.
Junior yan.
<laughs> Ayan.
Uncle!
Junior.
Ito.
Bombay Junior.
Sige lang, tapos final paint na mamaya yan.
Pwede na Uncle. Uncle.
Ayan.
Yan, si Master. Daka na sigarilyo yan, Uncle.
Ayun, naghihingi pa ng sigarilyo si Fernando Yumang, ha? Ah, bigyan mo na ng sigarilyo.
Kapuso niya, mga idol. Kapuso.
<laughs>
Bagot ko yung.
Ito, prepare na yan. Lalamig ito. Ha, Melvin. Lalamig itong pinakadulo niya, ilalim mo. Mga ano yan, mga four inches yung ano, yung kapal.
Hindi na yan, ay, tapos.
Tapos gumamit po tayo ng ano, laser level. Para pantay, tapos naka-slope siya doon. Naka-slope siya doon sa ano, para yung, yung ano, tubig diretso doon.
Next.
Malamok, malamok daw, maraming ano, langgam.
Yan ang pakibakan nila kung dambo.
Yung food natin mga boss dito. Tapos tataas din natin yan. Yung O S, yung P V C na four yan. Bubutas lang natin yung plyboard. Ito. Tinanggalan natin yung mga takip ng cabinet dito. Ayun, na na primer na. Ayan. Tsaka to. Tapos yan, masilya.
Nopia, nueve.
Boss Julius, andito na naman. Ay, mga screen mga boss. Uh, pinalalagay ko na para ma malagay na rin natin yung mga security grills. Kailangan mauna muna yung ano, yung mga screen. Screen ng ating ano, window. Ito, si Mister Romantico na nakikinig ng ano, ng ano, nakikinig mo?
Papadudot, mga idol.
Barangay Tagay.
Ayan, papatulog mga boss. Pinakikinggan nila.
Alam, alam. Game.
Screen.
Papadulot ba? Barangay Tagay.
Hmm. Ito, mga shelves. Ang ginagawa ni Master dito sa ating hanging cabinet. Ayan. Tapos paano ko to, patitiktik ko to. Tapos kakat na lang yung tiles dito para mabuo. Range hood. Lalagyan natin dyan.
Papadudot.
Materialis natin. Nag-order po tayo para dito. So flooringan natin yan. Sa next week, no, Monday. Ito si Mister Mister Manuel, oh, shout out. <laughs> Ano kay ano kay Boss Maning, yung ating hardware ngayon na. Ayan, nakalagay na yung ano.
Bossing.
Nakalagay na yung mga screen, yun na. Tapos dito, nakalagay, nakalagay na rin yan dito.
Tayo.
Ay, sorry. Ito, ayan. Tsaka yun dito. Okay na rin yan. Ito, ay, taas na lang, final paint. Okay na yan.
Ah, puta, sir, hindi ka pala sasalita.
Ay. Merienda. Merienda, master, oh.
O, tayo nasa likod, ha?
Star. Pansit, merienda galing kay Ate Mariat. Tsaka kay Ate Aida. Ayun, maraming maraming salamat. Pansit. Ah, merienda pa. Bye.
You know?
Mm.
No, yan.
Magpansit muna tayo. Ayan mga boss.
Pampahaba na ano.
Luto ni Ate Nora.
Ay,
Ayan.
Oo, kanya man, no?
Uy, pansit.
Jo!
Ako mo muli. Muli ko pa yata.
Ayun. Tapos meron pa tayong ano ah.
Tinapay, wait lang sa
Tasty. Man na.
Yun oh. Thank you sa nag...
Meron pang ano, mayonnaise.
pa-birthday ni Stephanie
Ah, Lady's Choice.
Happy birthday.
Uy, meron pang chicken joy ah.
Uy.
Ah, si tataba na naman si ano to, si Mister ano, Mister Romantico.
Kok, kok po wala.
Bumalik. <laughs>
Ayun, meron pa oh. Sabi ko na meron pa eh.
Gani, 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 gani.
So, thank you, thank you Lord.
Ah.
Dito ang boss.
Okay na, sige. Salamat ka, Mister Romantico.
Salamat, Madam.
Okay. Thank you very much.
Sa nagbe-birthday.
<laughs> Yeah, thank you very much. Ah. Tara pare.
Wah.
Alaka ko yan. Na. <laughs>
Wah. Mas panggaro.
O mawas, bali-bali na, master.
Eh, yan stick well eh.
Uy, chicken joy.
Nilaman yun.
Ito, lala sir, mayonnaise ha. Stick well pala yung kaganon.
Meron pa nga tayo.
Oh, okay, Bicol. Yun, sarap mga idol, oh. May ano pa, chicken joy. Fried chicken.
Ah, nandun kita.
Fried chicken, pritong manok.
No?
Melvin, kayo.
Ayan. Meron pang natira, master. Ah.
Oh, boss.
Pero yung, pero yung manok, wala na.
Wala na.
Ah, pasalamat ka kay Ate Aida tsaka kay Ate Maria.
Ah, maraming salamat po kay Ate Aida sa libreng merienda.
<laughs>
Napakasarap.
Para kang nasa ano, nasa Jollibee. Ito si Mister Romantico. <laughs>
Jollibee, Jollibee.
Kakatapos lang magsumba mga idol, oh.
Ayan na. <laughs> Naging merienda na nga no. Lang kung ano, pansit tsaka chicken joy. Oh, anong lasa, Mister Romantico?
Sarap, mga idol.
Lasang spaghetti yaw.
<laughs>
<laughs>
Ayun, salamat po. Nabusog po kami sa merienda.
Pasit bihon pero lasang pasit canton.
Maraming maraming salamat, Ate Aida.
Pasit bihon pero lasang pasit canton.
<laughs> Ayan, tinabi namin yung mga gamit mga boss. Sabado po ngayon, payday. Kaya yung mga gamit kailangan nasa nandun na para hindi abala dito kay Ate Mariette na. Wala daw.
Wala lang, nagba na lang, naglilinis lang.
Naglilinis lang daw. Kaya para po hindi abala dito. Baka maka-aksidente pa yung mga bakal natin. Sa Monday, pwede na bukusin to.
Tapos dito, ito malinis na. Sila mga boss. Yan po yung update natin, yung mga nagawa natin dito sa Caniguan Project. Kay Ate Aida, dream, dream house niya. Ayan. Pwede na po nga yan, i-primer next day. Tapos yung T V console. Ayan, final paint na lang next day. Ito malinis na po to. Ano lang po yung grills.
Boom, boom, bang. That's my base.
Yan, bago tayo umuwi, kailangan ma-check po natin yung mga, mga, mga bintana, mga window kung nakasara. Saka yung mga gamit.
Boing, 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 boing.
Ayan mga boss, malinis na po. Tayo na lang po yung dito. Ay, mga tropa natin, si Master, may laban pa ha. <laughs> Ba, yan ang laban nito.
Sumba, sumba lang.
Sumba, ay magsusumba pala, hindi pa lalaban.
Tukak Derby.
<laughs> Ayan, si Ate Nora.
Ay, ating derby ka na.
Papaano na kami, Ate Nora? Uh,
Shout out sa aking anak.
ayan, shout out sa anak ni, ano, ni Ate Nora, ayan ah.
<laughs> Kay ate.
Uh, so ayan mga boss, yan po yung update natin dito sa Caniguan Project. Okay, maraming maraming salamat po. God bless.